Yun, shoutout, shoutout dyan ha guys kay, oh, shoutout dyan sa mga anak ni ano, Boy Orig.
Shout out sa mga anak ko ha. Uh, taga Quiapo yun ha.
Oh, taga Quiapo daw.
Uh, salamat sa Diyos, boss. Dito lang po kayo. Bumili po kayo ito.
Oh, bili na po kayo.
Uh, ito po, yung mga pantubig natin.
Oh, simulan natin.
Ayan, pwede mong pansisid ng tubig yan, kuya.
Dito, oh, pwede mong pansisid ng tubig to. Oh.
Oo.
Magkano nga ulit ito?
One, two, isang libo na lang yan.
one two guys, pero isang libo. May kasama ng box to, no?
Oh, ayan. Ayan, yan ang di na, may, yan ang hindi nagagasgas, boss, ha.
Boy Orig. Oh, yan, gasgasin mo.
Oo. Ang nagasgas mo, yung salamin sa inyo na.
Oh, yun, oh. Oh, dito guys, seven hundred, oh. May kahon na kayo.
Pili ka na, boss. Ka. Ah.
Oh, di ba? Ano ba tong relo ng kinakaskas mo na to?
Ito yung tatak niya, ha.
Oh, ayan, oh. Parang ano to ah, hindi lang <laughs> Ang hirap bigkasin nito, Boy Orig.
Libigs.
Oh, yan, di ba?
Ay, ay, ibig sabihin niya, Libigs yan, eh. Libigs eh.
Oh, libig pala. Oh, di ba magkano?
One, two, isang libo na lang.
one two guys to, pero isang libo na lang daw. Yan oh, guys. Oh.
Ah, pili po kayo rito, liga-liga.
Oh, di ba? one two, one thousand na lang guys. Yan, oh, di ba? Okay, next guys, dito tayo. Oh, ganda nito oh.
Ayan, di ba?
Pambabae, rose gold guys ang kulay.
Ayan. Ah, ayan, five hundred na lang yan.
Oh, di ba? five hundred na lang daw to guys, oh. Oh, sa mga gustong
Ito, ah. Ito, ah, baksak presyo na ito, ah, five hundred na lang.
five hundred na lang yan. Ito, to, to mga to.
Oh, isang libo, five hundred na lang.
Oh. Oh, lagay ko muna ah. Mula dito.
Ah, ito, three hundred na lang, tag-viewer, ha.
Oh, oh, tag viewer guys, oh. three hundred na lang guys, oh.
three hundred na lang.
Oh. Diba? three hundred. Oh, ito guys, oh, yayamanin.
Ay, yaman yan.
Yayamanin kayong dalawa rito. <laughs> Oh, di ba?
Maganda, di ba?
May mga bato, gaganda, oh.
Oo.
Sa halagang magkano uli?
Oo. Ito, four hundred na lang, ha.
Oh, four hundred. Oh, may relo na, may oh, may pangregalo na, oh.
Regalo sa chicks mo. Sasagutin ka agad yan.
Oh, eto guys, baka doon sa mga binata, pwede niyo pangregalo sa mga girlfriend niyo, no ba?
Chicks, oh. Chicks, oh.
Sa mga chicks niyo, oh.
Oh.
four hundred na lang.
Ah.
Oh.
O meron silang mga ano yan, meron bato.
May mga bato pa. Oh, di ba? May diamond.
Diamond, ha?
Oh, four hundred.
May kasama pa salamin yan, boss, oh.
Oh. Oh, may kasama pang salamin, oh. Oh.
Ah.
Oh, di ba? Saan ka pa? four hundred. Oh, four hundred ah.
Mga magaganda yan. Ang sinuto na ano, kamukha niya si Dina Bonnevie.
Oh. Dina Bonnevie kasi Dina D, no?
Di.
Oh, Dina Bonnevie. <laughs>
Ah, di ba? Saan ka pa?
Wala na. Dina Bonnevie.
Ay, ayan, ha.
Oh, di ba? Dito naman four hundred din, oh. Oh.
Saan, saan?
Oh.
Bigay na yan.
Oh, oh, kung pwede, bigay bigay na lang daw pero four hundred.
May sinabi mo na eh. seven hundred yan eh.
Oh, di ba? Oh, sige sir, pili na po. Dito kayo <laughs>
Ah, tag-viewer po, tag-viewer. Ito, may tag-viewer.
Continue the game. Oh, guys, continue. Eto guys, three hundred na lang, oh.
Tag-viewer din yan.
Ano tatak nito?
Tag-viewer.
Fish gold yung ano, oh.
Ah, Swiss. Swiss yata, Swiss.
Oh, Swiss gold.
Gold.
Swiss gold, oh. Swiss gold, three hundred guys, oh. Swiss gold. Oh, three hundred guys, may relo na kayong ano dito kay Boy Orig.
Swiss, Swiss.
Saan ba 'yon dito?
Ah. Oh, dyan lang yan, boss.
Yan, dyan na lang yan.
Oh.
Magkakatabi to lahat dito guys, nagagandang relo. Oh. Diba? Tingnan nga natin to mga ibang to. Eto pa guys, oh. Oh, diba? Kumik dito pa lang kumikinang, no.
Ma- Michael Kors, ha.
Michael Kors guys, oh. Michael Kors na relo. Oh, diba? Michael Kors, oh. Oh, di baliktad pala 'yun, baliktad. Kaya natin, ganyan natin maigi para makita ng mga viewers natin.
Baliktad, baliktad, ha. Ayan, ha.
Oh, 'yun guys, oh, Michael Kors. Oh, kitang-kita magkano?
six hundred na lang yan. six hundred na lang.
six hundred na lang daw to.
isang libo yan, boss.
Oh, isang libo daw to guys, pero six hundred na lang. Michael Kors. Oh, diba? Michael Kors, oh. Ito isang to, ano to? Michael Kors din. Ay, hindi. Tag Heuer. Oh guys, Tag Heuer to guys, oh.
Pag-viewer na ito.
Ganon din price nito?
Pareho lang ito.
six hundred?
six hundred.
Oh, yan, tag, Tag Heuer guys, six hundred.
Sorry, Bruce.
Ayan, tingin nga ako. Oo nga no. Ang ganda to, ah, pang, pang bababae.
Okay, makapal yan. Sorry, Bruce.
Oh guys, ito Tory Burch, oh. Sige, sige. Yan, Tory Burch guys, oh.
Pumili lang dito, oh. Kung ayaw, wag nyo.
Oh, kung ayaw nyo daw, wag nyo. <laughs> Oh, yan guys, oh. Oh, dito, Tory Burch, magkano?
Tayo, boss. Kakapal po yan. Hindi po ano yan. Tignan nyo na lang po.
Magkano dito?
Ayan. Ganun din na lang yan, boss.
Oh, yun guys, oh.
Ayan, makakapal po yan. Tsaka yan, may mga pangalan sa likod yan.
Ganda to.
four hundred, may salamin na kayo, ha?
Kasama na yung salamin yan?
Oo, para hindi pang gano'n, para
Oh, may may giveaways na may salamin, oh, four hundred, oh.
may salamin na ano yan, dati, four hundred na lang.
Yayamanin.
Wala lang seven hundred.
Oh, di ba? Ano tatak niyan? Dior.
Oo.
Oh, Dior daw.
Hawakan mo ko ate kung ano yan.
Oh, di ba? Ano pa, ano pa diyan? Ano pa yung magaganda nating ano diyan?
Ito, ito, meron tayo dito, Nolan, ha?
Yung Nolan, yung sinasabi mong nanay ni Noli.
Oo.
<laughs>
Nanay ni ano, Chota ni Nolan, kasama ni nanay no, Swiss.
Oh, na. Oh, di ba? Oh, ganda to, oh. Eddie Pace guys.
Oh, hindi face.
Eddie Pace na relo. Oh, Eddie Pace magkano?
Ayan.
<laughs> one five.
one five, one three na lang.
<laughs>
one three mo.
Oh, one three nga. Yan. Oh, di ba? Hanggang sagad na to, sagad na.
Ay, original lang, kuya. Kanina, tatlo. Kawawa na sis natin.
Oh, dito pa rin tayo guys sa gu gu gu. Sabi ni Boss ay ni Boy Orig dito, gu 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 daw. O, magkano nga ulit ito?
Isang libo na lang, boss.
isang libo na lang daw dito guys. So yung gu gu gu.
Eh, ano yan eh.
Oh, di ba?
Stainless na yan eh.
Stainless guys, oh. one thousand.
Pili po, halika rito po.
Di ba?
Ay, mga ano ha.
Eto pa guys, isa.
Ayan, five hundred na lang yan.
Ano to? Cherry.
Cherry Whisper.
Uy, yun oh. Cherry Whisper ang tawag ni Boy Orig. Pero cherry to guys. Oh, Cherry Aris guys, oh.
Pili po.
Magkano?
five hundred na lang, pare.
five hundred guys dito. Oh, five hundred. Oh, bigat nito guys, oh.
Mga alas nuwebe na lang tayo.
Casio.
Bahay. Nagapa.
Oh, Casio to guys na relo.
Oh.
Ah, uh, yun.
Kalso na yun. Ginawa niya yun.
Ta- parang touchscreen to guys eh. Oh, Casio. Magkano nga uli dito?
Ah, six hundred na lang yan, ma'am.
six hundred guys dito sa relon to.
Ayan yung ano ha.
Touchscreen, no?
Ah, screen na po yan ha.
Oh, touchscreen guys, oh. Oh. Oh, kita niyo yung oras, eight thirty-three. Parang hindi pa na-set to kasi mag-aalas otso pa lang guys. Magkano?
six hundred na lang po yan.
six hundred to. Guys, Edifice pa rin pala to. Ito yung halagang one three nga ba? Edifice mo? one three guys, Edifice.
Bayad na nga yun eh, sinuli ko. Tagal ko nang hindi ko binalikan eh.
Ganda oh.
Kukunin ko nga eh.
Oh, di ba?
So, mga ganda na boss, tag-viewer ha.
Edifice na relo.
Meron tayong Swiss.
one two. Oh, Fossil guys. Magkano rito nga uli?
Ayan.
Magkano to?
seven hundred na lang.
seven hundred guys sa Fossil. Oh, di ba? Eto guys, oh, Michael Kors. Magkano nga rito? Sa M K.
seven hundred na lang.
seven hundred guys, oh. Oh, di ba? Daming diamond. Oh guys, dito natin kayo pumunta kay Boy Orig ng Carmen Planas.
Mga original na yan. Kasi ito hindi nagagasgas po ha.
Oh, di ba? Oh guys, oh.
Pakikita ko sa inyo, susi na yan. Gagasgasin ko po yan. Ito matalim yan. Oh. Pag nagasgas po sa inyo na.
Oh, oh, pinapakita na nila guys. Paligsahan dito. Oh, di ba? Ginagasgas din to.
So baka gusto nyo mga mura lang, meron tayo dyan.
Oh. Ito yung mga four hundred.
Oh, ito. three hundred Swiss na to.
Oh. Oh, ito guys, oh.
Sa
Mga rilong four hundred. Kasama na tong Ray-Ban na to, four hundred ang halaga guys, oh.
four hundred. Kunin mo natin habang ano, andiyan dyan pa.
Battery ba to?
Maganda po yung di-battery sa.
Quartz to?
Pero original yan, ten years yung battery niyan.
Ilang years ang warranty?
ten years yan.
ten years, no?
ten years yan.
We.
Ayun yung ano, nasa vlog. Huwag kayong bibili ng automatic, humihinto.
Yes. Yung mga humihinto.
Ayan, walang hinto-hinto yan.
Oo.
Walang hinto-hinto yan. Huminto yan, pwede may soli rito.
Magkano naman to?
Isang libo yan. six hundred na lang.
Uy, parang kinalahati mo na yung presyo ah. Talagang sabi mo, totoo pala yung sabi mo, babagsak na. Oh, di ba?
Oh, sige, bigay na. Bigay na.
Magkano, magkano, magkano? five hundred daw?
Oo, eh, yun na, yun na.
Oo, tinawaran ni ate.
Kaya eh.
Oh, ma'am, five hundred na lang daw po para sa inyo. Ah.
Eh.
Sukat-sukat mo dyan. Yan sila ma'am, bibili ay relo.
Tama natin sa oras yan ate. Kung gusto mo.
Tatama, ito, i, ano na, isi-set, i-set sa time. Oh, set ang time.
Nakalak pa eh. Nakalak pa. Ah, ibig sabihin yung brand new.
Yun, oh.
Ang galing ko, yung lock.
Wait lang po.
Tinawaran pa talaga, no? Katulad nung nakaraan na binigay mo, no?
Binigay ko na eh.
five hundred lang talaga yung binigay mo nung last week, no?
Di pa nagpipid basta-basta.
Hindi pa nagpipade yan.
Yun.
Ito, hindi nagpipade ito ate.
Rose gold.
Oh, rose gold ko.
Yun, rose gold, guys, oh.
Oh, ayan.
Yan ba yung four hundred?
Oh, ayan, bibigay ko ng four hundred yan.
Oo, four hundred, oh.
Ano ba gusto mo? Lipat mo yung bracelet mo dun sa ano mo dati. Oh, saan ka dyan?
Pili ka na lang, ma'am.
Hindi makita. Bulag ako.
<laughs> Taga saan po kayo, ma'am? <laughs> Yun ni ma'am, mahihain si ma'am. Shoutout mo na lang po sa inyo. Yan, taga saan kayo, sir? Bulacan. Yun, Marilao. Wow, taga Marilao.
Oh, ayan.
Sir, shoutout po sa inyo sa taga Bulacan.
Eto, four hundred. Oh, four hundred. Pangbigay ko na lang siya, ha.
Oh, di ba? Kanina may taga Cebu.
Ito, seven hundred to, four hundred.
Oh, shoutout daw kay sa taga Marilao diyan. Ano pangalan niyo, sir?
Kunin mo na yan. Ito, four hundred na lang, ha.
Dudong. Si Sir Dodong, guys, oh, taga Marilao, Bulacan.
Bibigay ko seven hundred, four hundred na lang.
Oh, dito sila sa Carmen Planas. Oh, di ba? Punta na kayo rito sa pwesto niya, guys. Napakamura ng mga relo niya rito.
Bayaran nyo na.
Halos kalahati ng bigay niya sa mga relo niya rito ang presyo. O, sa presyuhan, guys, halos kalahati na yung binibigay niya para lang sa inyo mga customer niya.
Brand yan, ate. Hindi luma yan.
O, taga Marilao, Bulacan sila, sir. O, thank you guys sa pagpunta rito sa ano, Carmen Planas.
Hindi pa nang, hindi pa nagpe-pay yan.
Yan. Thank you, thank you. Bye.
Ano, gusto mo?